Hi guys! In this video nga po pala ay gusto ko lang pong sagutin ang nag-comment doon sa ating comment section na nagtanong po siya. Ito po ang kanyang pangalan, Sadie Grace Online Shop. Idol, paano po i-off ang auto AB test pag nag-upload sa Reels? Ayan po. Ito guys, yung pong automatic test pag nag-upload sa Reels, yung AB test po. Ito po ay makikita nyo doon sa description ng inyong Reels, nakalagay po tip. Kapag po sinunod nyo yung tip, ayan, ma-on po yung tinatawag na AB test para, base po sa aking karanasan, yung po, bago ka po, pag nag-upload ka po ng Reels, magkakaroon ng 4 versions. At yung pinaka maraming nag-engage yun ang pipiliin na i-post. And ako po, mas pinili ko rin po i-off ang AB test. <laughs> Marami pong rason. At ito guys, tuturo ko po sa inyo paano ba natin i-off ang auto AB test. Paano i-off yung AB test. Ayan po. Ito po, bago ka po mag-upload ng iyong Reels, ayan. Ayan, dito po sa, click nyo po yung See More Settings. Ayan, at AB test. Ayan, i-click nyo lang po yung arrow na yon. And then, nakalagay po dyang off pag po hindi po na, pag po naka-on. So, hindi ko na po kinlik, baka po ma-on na naman yung akin. Eh, hindi ko po talaga, parang hindi ko po siya gusto para sa akin yung AB test. Kaya po doon sa nagtanong siguro, I don't know, baka po hindi niya rin po nagustuhan. Kaya tinanong niya sa akin kung paano i-off. Yun lang guys, and thank you so much for watching.